After sweltering Japan summer, Mount Fuji remains snowless for longer than ever before.
Mga eksperto o mga scientist patuloy po na nagugulat ngayon sa kanilang mga nakikita sa ating planeta. Maging ang Japan, mga sangkay, laking gulat nung makita po nila ang Mount Fuji. Wala na pong bumabagsak na mga snow o yelo. Ano ang hindi magandang nangyayari, mga sangkay? Maging ang maraming mga tao na nakakita neto, mga sangkay, eh nag-aalala ngayon. Hello, what's up mga sangkay? Ako muli ito nagbabalik dito sa ating channel, Sangkay Janjan. Tayo po ngayon ay may panibagong vlog na kapupulutan po ng kaalaman at aral. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe ang ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Sadyang kakaiba na po ang panahon natin ngayon, mga sangkay. Maraming mga tao ang nakikita na po itong epekto ng climate change na maging ang Mount Fuji ng Japan na dinarayo po ng maraming mga turista. Laking gulat ng lahat dahil wala pong bumabagsak na mga yelo. Kapansin-pansin na po ngayon, mga sangkay, itong nangyayari sa ating planeta. Itong pagbabago ng klima o kung tawagin ay climate change ay kitang-kita na po ng dalawa nating mga mata. Nakikita po natin sa iba't ibang panig ng ating mundo ang malalang dulot nitong pagbabago ng klima. Dahil po sa global warming, mga sangkay, umiinit po ng umiinit ang ating panahon. Ito po ay dahil sa human-made climate change. Bakit nga ba nasabing human-made climate change ito? Sapagkat ang tao po ang sumira sa ating kalikasan. Kung papansinin po natin ngayon ang mga tao, maging dito sa Pilipinas, walang habas po na nagpuputol ng mga punong kahoy sa mga kagubatan. Nagtatapon po ng mga basura kung saan-saan lang. Ang pollution ay lumalala, mga sangkay. Maging ang mga malalawak na kagubatan sa ating bansa ay nasisira na, na ang isa sa mga dahilan, mga sangkay, ay ang pagmimina. Ilan lamang yan, mga sangkay, sa mga nakikita nating dahilan kung bakit lumalala ang sitwasyon ng ating mundo. Ayon nga po sa update ng United Nations, mas mabilis po ngayon, mga sangkay, ang pagtaas ng temperatura kumpara nung unang mga panahon. Ang bad news, mga sangkay, eh dahil may target po sila na pababain ang temperature bago po sumapit ang taong two thousand thirty. Kailangan pong mabawasan ang gas carbon emission nang sa ganun hindi po mapunta sa delikadong sitwasyon ang ating planeta sa paparating na two thousand thirty. Marami na po sa mga kababayan natin ngayon mga sangkay ay nagigising na sa katotohanan dahil nga po nakikita na po natin ang resulta nitong climate change. Maging dito sa ating bansa mga sangkay na madalas sinisisi po ang pamahalaan dahil sa pag-aakala ng iba mga sangkay na itong mga malalakas na bagyo ay dahil lamang po sa kapabayaan ng ating gobyerno. Siguro mga sangkay mayroong pagkukulang o kahinaan din naman ang bawat pamahalaan katulad po ng ibang mga bansa. Ngunit sadyang kakaiba na po ngayon itong mga nagagawa po ng mga pananalasa ng mga bagyo na dulot po mga sangkay nitong climate change. Dahil po sa patuloy na pag-init ng temperatura o pagtaas ng temperature sa ating planeta, nakakalikha po ng mga monster storm sa iba't ibang panig ng ating mundo. Na kailan lamang mga sangkay, itong Spain ay pinadapa po ng isang napakalakas na bagyo. Sinong mag-aakala mga sangkay na mangyayari ito sa mayamang bansa na Espanya? Makikita mga sangkay yung mga sasakyan na nagmistulang mga basura sa kapaligiran, sumampa sa mga kabahayan, mga punong kahoy at iba pang mga lugar. Ugusali mga sangkay ang mga sasakyan na inanod po dahil sa matinding pagbaha. Marami pong tao ang sumakabilang buhay dahil po sa malaking bagyo na tumama sa kanila. Ilan lamang po yan sa malaking perwisyo na dulot po ng climate change at ito po ay nakakabahala. Subalit maliban po sa mga bagyo, ang sa kabilang dako naman ng pagbabago ng klima ay ang dulot po nitong pag-init ng ating panahon. Nagkakaroon po ng heat wave, nagkakaroon ng kusang pagkasunog ang mga kagubatan, at ang isa sa malaking epekto ay ang pagkatunaw po ng yelo sa malalawak na lugar o bahagi ng ating planeta na nababalot po ng snow or glaciers. Mga yelo mga sangkay na siyang nagsisilbing aircon ng ating planeta kung kaya't hindi po umiinit ng umiinit ang ating panahon. Ngunit ngayon kasi masyado nang kakaiba. Kaya nga sabi po ng mga scientist, masyado na pong delikado ang sitwasyon. Isa sa na-discovery kasi nila mga sangkay ay doon po sa Antarctica. Nung magulat sila sa kanilang nakita na itong lugar na nababalot ng yelo, may mga bahagi na po mga sangkay na tinutubuan na po ng mga halaman. Na ang ibig sabihin lamang mga sangkay, natunaw na po ang mga yelo. Nag-aalala po dito yung mga scientist dahil nga po ito daw ay isang senyales na delikado na po ang sitwasyon ng ating mundo at patuloy na pong umiinit ang ating panahon. Papaano na lamang mga sangkay kung mangyayari na mawawala na po ang yelo sa ating planeta, lalong-lalo na po sa Antarctica. Ngayon na naman mga sangkay, eh, masyadong nagulat ang marami. Hindi lang ang ibang mga lahi, kundi maging ang mga kababayan nating Pilipino. Nagulat po sila nung makita po nila ang isang kaganapan doon po sa Japan. Nung itong Mount Fuji, makita nila mga sangkay na wala pa rin yelo up to now. Hindi pa rin po nagkakaroon ng snow. Ayon nga po sa mga eksperto doon po sa Japan, itong Mount Fuji, kadalasan mga sangkay, sa loob po ng one hundred Years, nakikita po taon-taon mga sangkay na nagkakaroon po ng snow ang bundok na ito, lalong-lalo na po pag pumasok ang buwan ng Oktubre. At ngayon mga sangkay, masyadong nabahala na po ang marami dahil nga po dumating na ang November, pero kitang-kita pa rin po mga sangkay sa larawan at kuha ng mga video na itong Mount Fuji ay wala pa rin pong snow na bumabagsak. Ayon po sa mga expert pagdating po sa nangyayari sa ating mundo, ito daw po ay dahil sa climate change na naman, dahil po sa patuloy na pag-init ng temperatura, mga sangkay, eh wala pa rin po hanggang ngayon snow ang Mount Fuji. At ayon po sa kanila, nung pumasok po ang taong two thousand twenty-four, masyado pong matindi ang nangyari pagdating po sa pagtaas ng temperature. Tumaas ng tumaas ang heat index na nagresulta mga sangkay ng pagpanaw ng ilan natin mga kababayan dahil po sa heat stroke. Marami din pong mga kabundukan o kagubatan dito sa ating bansa ang kusang nasunog sa buwan na iyon. Iyan po ang resulta ngayon dahil sa climate change. Maging sa Japan, mga sangkay, naranasan din po nila ang patuloy na pag-init ng temperatura at nagkaroon din po ng heat wave doon sa kanilang bansa. At ngayon, nagiging usap-usapan na po itong Mount Fuji dahil up to now, November na, magdi-December na lang mga sangkay, eh wala pa rin pong pumapatak na snow. Ano ang mayroon? Bakit ito na po ang nangyayari? Ang lugar na ito mga sangkay ay dinarayo pa naman ng mga turista sapagkat nakikita nila mga sangkay dito ang attraction mula po sa Mount Fuji dahil nga po nababalot ito ng snow tuwing Oktubre at sa iba pang mga buwan. Ngunit hanggang ngayon mga sangkay, wala pa rin pong snow na pumapatak sa lugar na ito. Ito na po ang nangyayari sa ating mundo mga sangkay na masyado na pong nakakabahala. Pero tayo mga naglilingkod sa ating Panginoon, huwag po tayong matakot sa mga nagaganap sa ating mundo. Itong mga sigalot ng mga bansa at pagkakaroon po ng iba't ibang klaseng kalamidad na hindi na po natin ma-imagine kung papaano ito nangyayari sa ating planeta ay nagpapatunay lamang na malapit nang babalik ang ating Panginoong Hesus. Ayon po sa salita ng Diyos, sa Biblia, magkakaroon po ng iba't ibang klaseng kaguluhan sa ating mundo bago po ang pagdating ng ating Panginoon. Nito lamang napag-alaman din po ng mga scientist na ang disyerto ng Sahara doon po sa Africa, mga sangkay, eh laking gulat po nila na binabaha na po ito ng husto. Ang akala ng iba mga sangkay, eh maganda ito, subalit hindi po. Pinapatunayan lamang po ito mga sangkay na grabe na po ang nagiging effect ngayon nitong climate change. Ang disyerto ng Sahara ay isa sa mga mainit na lugar. Walang tumutubong mga halaman. Ngunit ngayon mga sangkay, ayon po sa report, may mga halaman na daw po na sumisibol sa lugar na ito. Na ang ibig sabihin mga sangkay, may delikadong nangyayari sa ating planeta. Kaya tayo mga mananampalataya mga sangkay, huwag po tayong kabahan sa mga nangyayari. Mas maigi na ipagdasal po natin ang ating mundo, lalong-lalo na po ang ating mga pamilya, ang ating mga kamag-anak, na paglingkuran ang ating Panginoon dahil tanging si Jesus lamang ang magiging tagapagligtas natin At wala na pong iba. Ayon po sa Biblia, Jesus is the way, the truth, and the life. Bagamat magulo ang sitwasyon ngayon ng ating mundo, may mga kababalaghan at mga misteryosong nangyayari sa ating planeta. Kumapit lamang po tayo sa ating Panginoon hanggang sa araw natutunog na ang trumpeta. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Mag-comment lamang po sa ibaba. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe ang ating YouTube channel.